Sa buhay na ito, lahat tayo ay makakaranas ng tagtuyot. Yung uhaw na uhaw ka na sa pagpatak ng ulan, na siyang pamatid uhaw sa natutuyot nating pag-asa. Hello everyone! In today's video ay ipapakita ko sa inyo kung paano pabuhaghagin ang lupang pagtataniman. Summer na, sobrang init ng sikat ng araw. Tuyot na ang lupa at animoy bato sa tigas kung bungkalin. Kailangang pabuhaghagin ito upang maging maganda ang pagtubo ng mga halaman. Ang ipa o rice hull ang nakita naming solusyon para dito. Libre lang ang ipa o rice hull sa lugar namin, sinusunog lang ito sa gilid ng creek. Kaya bago pa ito maabo, naghahakot ang asawa ko pang stock para sa poultry at para na rin sa aming halamanan. Matagal nang nakastock ang rice hull na ginamit namin. Mas maganda kung nabubulok na ang rice hull dahil hindi na ito mainit. Kapag tuluyan na itong nabulok, magiging fertilizer pa ito sa mga halaman. Ang lupa sa amin ay malagkit kapag tag-ulan. Nagkakabitak-bitak naman ito tuwing tag-araw. Sa tigas ng lupa, mahihirapan ang mga ugat ng halaman. Hindi sapat ang gambulin ito. Ang paghalo ng mga organic matters gaya ng rice hull, kusot at compost ay makakatulong upang mapaganda ang ganitong klase ng lupa. Nauna nang inilagay ng asawa ko ang ipot ng manok, abo at carbonized rice hull. Ang mga nabanggit ko ay libre lang naming nakuha. Pagkatapos maibudbod ang mga organic matters, saka gagambulin uli ang plot upang mahalo ng mabuti. Pagkatapos ay diniligan namin ang plot ng sapat upang bumaba ang temperatura nito. Take note, mainit ang ipot ng manok at rice hull kapag hindi pa fully decomposed. Kaya hindi namin tinaniman agad ang plot dahil baka masunog ang punla. Nagpalipas pa kami ng 5 days at sa loob ng 5 days na yun ay araw-araw namin diniligan ang plot.
Bakit ba kailangan nating maranasan ang tagtuyot? Tanong ng lahat na matagal nang naghihintay sa grasyang dala ng tag-ulan. Para sa akin, ang tagtuyot ang nagtuturo sa atin na lalong magsumikap.
Da.
Sa panahong ito, natututo tayong pahabain ang ating pasensya at lalong tumatatag ang ating paniniwala sa lubos na makapangyarihan sapagkat sa panahong ito, mas nararamdaman natin ang kanyang presensya. Kung may natutunan kayo, please give this video a thumbs up. By supporting our channel, we support our dream. Thank you for watching. Don't forget to subscribe.